Nanlalamig na ba sa'yo ang partner mo o ang mahal mo, boyfriend o girlfriend mo? At halos hindi ka na niya pinapansin? At nararamdaman mo talaga na wala ka ng halaga sa kanya. Kaya ngayon, sobrang lungkot mo at palagi mo na lang iniisip kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo. Kaya ngayon, huwag kang mag-alala, may ituturo ako sa inyo na ritual para manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal ng partner mo sa'yo. Basta dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Napakadali lamang pong gawin, ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos mo nang malagay ang papel, ay maglagay ka rin ng isang kutsarang asin at isang butil na bawang. Pwedeng balatan ang bawang at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, hawakan ang baso sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Hilingin mo na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa iyo. Basta kahit anong gusto mong hilingin, ay sabihin mo sa ritual na ito. Basta tiwala lang, hilingin ng buong puso, at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito hanggang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw, pwede mo na itong itapon. At paniguradong manumbalik ang pagmamahal at nararamdaman ng partner mo sa iyo. At kung sakaling nagustuhan mo ang epekto nito, ay pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.